Wala talaga sa Pilipinas yan. Kaya tumigil-tigil na yung mga mga D D S trolls na yan na wala nang mai-, maibatong, uh, wala nang maibatong issue sa ating gobyerno. Gagawa na lang ng kung ano-anong kwento. Gaya ng pagka-fake news ng kanilang idolo. Proud pa sila. Di ba? Wala na yata makuhang lehitimong issue itong mga kritiko ng ating gobyerno. Lahat mga kritiko ng presidente, kung ano-ano na lang ang pinagsasabi. Kritiko ng P N P, gagawa na lang ng kwento. Oh. Pinapakita na may mga kabataan na naglagay ng upuan sa gitna ng kalsada. Oh, talagang may na-aksidente dyan. May na-aksidente dyan, panoorin natin. Tapos, Bisaya ang pagkalagay. Ginagawang Bisaya para kunwari, eh, Pilipino. Eh, ang problema, nasa Indonesia yan. Oh. Indonesia yan. So, cyber patrolling, Indonesia, kasi nakuha natin dyan ang plate number. Ang plate number, Indonesian plate. Oh. Wala na talagang, walang makuha itong mga D D S vloggers. D D S vlogger, yung nagkuha niyan. Ang nag-post niyan. Ang naglagay ng caption ng Bisaya, di wala nang iba dyan, kundi D D S vlogger. Mga way buot, mga, mga tayo palang, mga, mm, which is totoo naman, it is an outrage, di ba? Eh kaso nga lang, ang incident yung pinapakita niya, eh wala sa Pilipinas. So it's, it's crazy. Pinapalabas nila na parang nandito sa Pilipinas at parang wala nang, wala nang, uh, sense, wala nang orderliness, wala nang, uh, peace and order sa atin na parang kung sino-sino at kung ano-anong ginagawa. Hindi po nangyari sa atin yan. Siguro naman wala pang Pilipino. Wala, no, wala sana Pilipinong ganyan, ha? Hopefully, pwedeng gawin ng Pilipino yan, pero hindi pa ginagawa ng Pilipino at wala pa tayong recorded na ganyan. Okay? Ha. Pangalawa, eto, natuklasan ng ating kapulisan mula sa A C G sa isang viral video na kumakalat sa social media kung saan makikita ang isang tao na tangkang saksakin. O, yan. Hmm. At tinaga. Hmm. Ang nag-load na naman yan ay si Kerwin Salvador de la Cruz. Hmm. Nire-upload. At yan ay nangyari sa Vietnam. Hmm. So, walang mag- tapos sasabihin nila yung pulis at pagkatapos eh, kung sana kung si tatay daw nila eh walang, walang ganyan. Yan ang mga comment. Eh time nga ni tatay nila, may na-armalite nga sa gitna ng Commonwealth eh. O, di ba?
Proud pa sila, di ba? Wala na talagang magawa, kundi ito na lang ang kanilang ginagawa. Pa- pasamain ang mukha ng ating uh, ng ating bansa na para bang napakagulo natin. Eh, hindi naman totoo. Hmm. So ngayon, ito ay papatake down din natin ang vlog na ito at kakasuhan din natin. Pangatlo, may isang viral video din, pambubugbog sa isang estudyante na pinalalabas Pilipinas na naman, bullying. Hmm. Humakot ito ng seventeen thousand views at eighty-five, napakaraming reaksyon. Tapos sa mga trolls naman, walang tigil sa kapupula ng, ng ating gobyerno. Mahina ang pulis, hindi, guma-, hindi gumagalaw ang DepEd, kung ano-anong mga pinagsasabi. Eh, ang problema, Indonesia. Again. Eh, kasi nga, kamukha natin, tingnan nyo, may mga markings. Oh. Ang mga markings na yan, tiningnan natin ang, sa mga t-shirt ng mga markings, eh, wala talaga sa Pilipinas yan. Kaya tumigil-tigil na yung mga mga D D S trolls na yan, na wala nang mai-, maibatong, uh, wala nang maibatong issue sa ating gobyerno, gagawa na lang ng kung ano-anong kwento, gaya ng pagka-fake news ng kanilang idolo. Diretsuhin na natin.